Noong nakaraan lang ay nagpaayos tayo ng mga shock sa harap at likod ng motor natin. Ngayon naman, nagpalit naman tayo ng ball race bearing. Yung bearing na nilalagay sa dugtungan ng handlebar ng ating motor at front suspension. Malaki ang role ng bearing na to para mapanatili ang smooth at bawat galaw ng handlebar at stable ang takbo ng motor. Kaya naman, dito pa rin tayo nagpagawa sa pinakabihasa sa buong Pilipinas pagdating sa mga shock repairs at knuckle bearing, all ball race bearing replacement. Walang duda dahil subok na subok na ang Pop Shock Attack sa ganitong trabaho. Dito pa rin nga tayo sa Bicol na branch nagpagawa, dito sa Pili sa Camarines Sur. Kaharap lang ito ng Petron bago ka pumasok ng Diversion Road kapag galing ka ng Naga City. Ang Pop Shock Attack na ang pinakamalupit sa pagkukumpuni ng shocks ng mga motor natin. Mapa lower CC man yan o mga big bikes, gumagawa sila. Kaya naman, sa Pop Shock Attack na ako nagtitiwala. Ang singil pala ng service nila ay depende sa motor. Kapag big bikes, syempre, asahan natin na medyo mataas ang bayad kumpara sa mga lower CC na motor. Basta nung nagpa-repair ako ng shocks nitong aking motor, gumastos ako ng 3,500, harap at likod na yon. Sulit na rin kaysa bibili ako ng bagong shock na nagkakahalaga ng 7,000. Sa likod lang yon. At dito pala mga ka-highway sa Pop Shock Attack, meron talaga silang tools para sa mga ganitong repair. Hindi gaya sa ibang shop na sinisilsil ang lock ng handlebar para makalas. Dito sa kanila, meron talaga silang special tools para pang baklas. Nung unang palit ko ng ball race bearing, doon ako sa Manila, sa ibang shop. Sinilsil ng mekaniko yung lock ng handlebar para umikot ang lock para matanggal. Ayun, nagkabungi-bungi. Pero dito mga ka-highway sa Pop Shock Attack, walang ganon. Malinis at mahusay talaga sila gumawa. Kaya naman, Pop Shock Attack, baka naman. Kung mahal mo ang motor mo, doon mo talaga yan ipapagawa sa mga eksperto at hindi sa gawang putyo-putyo lang. Mahirap kitain ang pera mga ka-highway. Kaya dapat doon tayo sa shop na sulit bawat pera na gagastusin mo. Ang brand pala ng ball race na pinalit nila ay Racing Monkey. Kung di nyo pa alam ang Racing Monkey, isa yan sa pinagkakatiwalaang ball race brand ng maraming mekaniko. Search nyo na lang sa Google kung bet nyo alamin ang quality background dyan. 4 na taon na pala itong motor ko at sanay ito sa mga off-roads at drag roads dito sa Bicol. Dito kasi sa Camarines Sur, napakadaming lubak dito. Pero okay lang yan kasi nandyan naman ang Pop Shock Attack ang mag-aalaga ng shocks ng motor ko. Hindi mo kasi maiwasan ang mga lubak na kalsada dito. Buti na lang may branch ng Pop Shock Attack dito. So kung may problema ka sa shock mo o di kaya yung ball race bearing, eh dalhin mo na dito sa Pop Shock Attack.